Sa taong nineteen thirty-six, ang British Empire ay kalat pa din sa maraming lugar sa mundo. Ito ang panahon kung saan maraming kabataan ang nagtatapos sa kanilang pag-aaral sa pamamagitan ng pagsisilbi bilang administrador sa malayong lugar. Pakay nilang baguhin ang bansa na pinapamunuan nila pero kadalasan ang bansa mismo ang nagbabago sa kanila. Isang umaga, isang binata na may pangalang John Truscott ang dumating sa Sarawak. Sinundo siya ni Belansai sa daungan at dinala siya sa baryo nila.
Good morning, Truscott. Welcome to our country.
Pagdating, pinagkaguluhan siya ng mga babae at sinalubong siya ng senyor niya na si Henry Bullard, ang gobernador ng distrito.
Henry Bullard. I'm the
Sa daan, tinanong ni Henry kung bakit niya daw tinanggap ang ganitong malayong trabaho. Kung saan ayon kay John, ay patay na daw ang mga magulang niya at ang tatay niya daw ay dati ring nagsilbi bilang district officer sa lugar. May plano daw ang tatay niya na magbigay ng edukasyon sa Iban pero hindi daw ito nangyari dahil namatay siya at gusto niya itong ipagpatuloy. Dinala si John sa isang longhouse at dito nakilala niya ang tatay ni Belansai at ang pinuno ng tribo ng Iban na si Melaka. Sa gabi, inimbitahan siya sa isang pagdiriwang at dito nabighani siya sa isang babaeng sumasayaw. Pinilit din nila siyang magpakitang gilas at sumayaw naman siya kasama si Belansai at pinagtawanan sila ng iba. Sa sobrang kalasingan, sumuka si John at ginaya siya ng mga bata. Sa umaga, ipinakilala sa kanya ni Henry si Selima at siya daw ay maninirahan kasama siya. Tinanong ni John kung ano daw ang gagawin niya at sinabi naman ni Selima na
I sleep with you.
nagulat si John pero sinabi ni Henry na ito daw talaga ang trabaho ni Selima, kaya tinatawag siyang sleeping dictionary, at saka kailangan din daw niyang matutunan kaagad ang wika ng Iban sa loob ng anim na buwan at ito ang mabilis na paraan. Pinili daw siya ni Selima at dapat maging masaya daw si John dahil mapili si Selima sa lalaki. Ganito na daw ang ginagawa noon pa, pero tinanggihan pa rin ito ni John dahil tingin niya mali ito, at pinagsabihan siya ni Henry na maghanap ng ibang paraan para matuto ng lingwahe dahil kung hindi niya daw ito magawa, ay hindi siya nararapat na mamahala sa lugar na ito.
No, I'm sorry, no. No.
Sa huli sinuggest na lang ni John na turuan na lang siya ni Selima pero hindi sila magkasamang matutulog at pumayag naman ito pero pakiramdam ni Selima ay nainsulto siya. Sa gabi, nagsimula na silang mag-aral pero hindi sila magkasundo. Sa umaga, pumunta si John sa longhouse at pinagtawanan siya ng mga tribo dahil pinagtripan siya ni Belansai kaya nagalit si John pati na rin si Selima. Pag-uwi sa bahay, sinurpresa siya ng tagaluto niya na si Famous ng isang bakulaw dahil tingin niya ito ang gusto ni John, pero mas lalo pang nagalit si John. Inutusan ni John si Selima na kumuha ng alak at nagalit ito dahil hindi daw siya isang katulong.
I'm not servant.
Fine, you don't want to be a servant. You don't have to be a servant. You're fired!
Nag-away ang dalawa at lumayas si Selima sa bahay.
I fire you. Make no attempt to follow me.
Sa umaga, nakita ni John si Selima sa ilalim ng bahay.
What are you doing?
I live here now.
Sinabi ni John na kailangan niya daw bumalik sa tribo niya, pero sinabi ni Famous na pagtatawanan lang daw si Selima sa tribo niya dahil tinanggihan niya siya at akala daw ni Selima ay napapangitan siya sa kanya. Sinabi naman ni John na maganda daw si Selima at ayaw niya daw makipagbulyakan sa kanya dahil sa kanyang paniniwala, pero pwede niya daw itong subukan kung payag si Selima.
I will give you one more chance.
Mamaya, nakilala ni John ang asawa ni Henry na si Aggie at pinayuhan siyang tanggapin ang trabaho ni Selima dahil aakalain daw ng mga tribo na may problema siya sa ibaba niya. Sa gabi, nagsimula na ulit silang mag-aral ng lingwahe ni Selima, awkward pa silang dalawa at magkahiwalay pang natulog. Nalaman din ni Selima na birhen pa si John dahil gusto niya daw makasal muna. Pero sinabi ni Selima na magiging malungkot daw ang asawa niya kung wala daw siyang practice. Sa umaga, tingin ni Belansai na hindi na daw nila kailangan ng edukasyon ni John, pero pinagsabihan siya ni John na hindi niya kailangan dahil anak siya ng pinuno kaya edukado siya. Pero paano naman daw ang ibang tribo, kailangan din daw nilang matuto. Nalaman ni John na si Belansai pala ay champion sa maraming tribo sa patagalan ng paghinga sa ilalim ng tubig at hinamon niya siya. Naglaban sila at pagkatapos ng limang minuto na unang umahon sa tubig si Belansai at pagkatapos naman ng sampung minuto sumunod si John. Tinanong ni Belansai kung paano niya ito ginawa at pinakita naman sa kanya ni John ang ginamit niyang kagamitan para makahinga ng matagal sa ilalim ng tubig. May bagong natutunan si Belansai. Sa gabi, nag-aral ulit si John at Selima at ngayon ay naging magkalapit na sila. Nalaman din ni John na ang tatay pala ni Selima ay isa ding British at apat na taon pa lamang siya nang iwan sila nito ng nanay niya para bumalik ng England. Ito ang dahilan kaya marunong siya mag-English. Mamaya, natulog na silang magkasama at may nangyari na sa kanila. At sa sumunod na gabi, pagdating ni John galing trabaho, boldyakan kaagad ang hanap niya kay Selima at simula noon ay araw-araw na silang nagboboldyakan. Dumalo si John sa isang salo-salo sa bahay ni Henry dahil dumating ang anak niyang babae na si Cecil mula England. Naikwento ni Cecil kay Neville na binibigyan daw dito ng mga tribo ng babae ang mga batang opisyal para samahan sila matulog para mabilis matuto ng lingwahe. Kung saan itinanggi ito ni Henry at ng asawa niya, pero sinabi ni John na totoo ito kaya nagalit sa kanya si Henry. Mamaya pag-uwi, sinurpresa ni Selima si John at unti-unti nang nai-in love si John kay Selima. Isang araw, nagkaroon ng problema sa lupa ang tribo, at para maging patas at walang away, napagdesisyonan ni John na magkaroon na lang ng isang paligsahan. Laging kasama ni John si Cecil kaya nagseselos si Selima. Mamaya nakita nila ang isang bangka na inagos sa ilog na may sakay na mga taong nanghihina galing sa ibang tribo na tinatawag na Yakata. Nag-volunteer si John na puntahan ang tribo kinabukasan, pero pinigilan siya ni Henry dahil delikado daw ito. Baka daw may kumakalat na sakit doon at kung hindi naman daw ay baka patayin siya doon ng ibang tribo at iba din daw ang lingwahe nila. Pero, nagpumilit pa rin si John na pumunta doon at isasama niya daw si Selima para maging translator at si Belansai para maging bodyguard niya.
Dahil sa katapangan niya, napahanga si Cecil sa kanya. Mamaya, nilapitan ni Aggie si John at nirereto niya sa kanya ang anak niyang si Cecil. Mabait at matalinong bata daw si Cecil at gusto niya si John. Tutulungan daw ni Aggie at ni Henry si John na ipatayo ang eskwelahan niya para sa Iban kung papakasalan niya si Cecil. Sinabi naman ni John na biglaan daw ito at pag-iisipan niya muna pero binalaan siya ni Aggie na bilisan mag-isip dahil gusto din daw mapangasawa ni Neville si Cecil at malapit na silang bumalik ng England. Pagbalik sa bahay, humingi ng tawad si John kay Selima pero nagtatampo pa rin siya sa kanya. Sa umaga, pumunta na sila sa tribo ng Yakata. Dumaan sila sa ilog at umakyat ng bundok at pagkatapos ng ilang oras naabot na nila ang tribo. Nakita nila ang maraming nakahandusay at bigla na lang may bumaril kay John na isang lalaki pero nailigtas siya ni Belansay.
Thank you.
Sinundan nila ang lalaki at napag-alaman nilang galing ito sa isang minahan ng silver ng Dutch na nanggaling pa sa kabilang bundok. Pagbalik nila sa baryo, wala na silang naabutan kundi si Selima na lang kung saan naawaan din ang sakit. Maya-maya, pinalibutan sila ng ibang mga tribo at pinagbintangan silang sila daw ang nagdala ng sakit ayon sa mga Dutch. Pero sinabi ni John na ang mga Dutch daw ang naglason sa kanila dahil gusto nilang angkinin ang minahan. Tinulungan ni John ang mga Yakata na gumaling at sunod agad nilang inatake ang mga Dutch. Mamaya, umamin si John na mahal niya daw si Selima at gusto niya daw siyang makasama habang buhay. Masaya dito si Selima at sinabi niya na kailangan daw nilang tumakas dahil hindi daw papayagan ang relasyon nila pero sinabi ni John na gagawa daw siya ng paraan. Bago umalis pinasalamatan sila ng mga Yakata at pagbalik, agad na humingi si John kay Henry ng pahintulot para pakasalan si Selima. Hindi pumayag si Henry at sinabi niyang nangyari din daw ito sa kanya dati, pero pinili niya daw ang tungkulin niya at dapat din daw itong gawin ni John. Kinausap din ni Melaka si Selima at pinakiusapan siya na humanap na lang ng mapapangasawa sa tribo. Sinabi ni Belansay na kapag hindi niya daw ito sinunod ay kakasuhan daw siya at si John ng mga Englishmen sa pagpatay sa mga Dutch sa minahan. Balik kay John, pinapili siya ni Henry kung susukuan niya si Selima o mabubulok siya sa kulungan sa England. Hindi sumagot si John at agad niyang pinuntahan si Selima kung saan nakita niya itong nakakulong. Sumunod si Henry at binalaan niya si John na sukuan na si Selima kundi mapipilitan daw siyang ipakulong siya. Ayaw ni John, pero si Selima ay pumayag para sa kapakanan ni John.
No! I'll do it. No, no.
I told you it's not possible.
Paglipas ng isang taon, ikinasal si John kay Cecil sa London. Pagkalipas ng ilang buwan, nakumbinse ni John si Cecil na bumalik sa Sarawak para ipagpatuloy ang trabaho niya. Sinundo sila ni na Henry at binisita nila ang ipinatayo nilang eskwelahan. Sa gabi, nanood sila ng palabas at hinanap ni John si Selima sa mga tao at napansin ito ni Cecil. Sa sunod na araw, hinatid ni John si Famous kay Neville para maging tagaluto niya at nagalit siya dahil napag-alaman niyang binubugbog pala ni Neville ang sleeping dictionary niya.
You do not do that. You treat her with respect.
Sa gabi, binisita ni Aggie si Cecil at napag-alaman niyang matagal na palang hindi ginagalaw ni John si Cecil kaya nagdududa siya kay John.
Sa umaga, may trabaho si John sa ilog at dito nakita niya si Selima at Belansai kasama ang anak nila pero ang bata ay kakaiba dahil maputi ito. Nagulat si John at agad niyang pinuntahan si Famous para itanong kung anak niya ang bata. Agad naman itong inamin ni Famous at binantaan siya na ayaw daw makipag-usap sa kanya ni Selima. Hindi naman sumuko si John at sinuhulan niya si Famous para gumawa ng paraan para magkita sila ni Selima. Sa gabi, nagulat si Selima nang makita niya si John na nag-aantay sa kanya. Gusto daw makita ni John ang bata at napilitan naman ipakita ito sa kanya ni Selima. Anak na daw ito ni Belansai dahil pinakasalan niya daw siya kahit nabuntis siya. Sa umaga, kinausap ni Aggie si John at binalaan niya siya na huwag sirain ang relasyon nila ni Cecil. Isang araw, pinasyal ni John at ni Selima ang bata sa tabing ilog at nakita sila ni Neville. Sa sunod na umaga, habang tulog, sinaksak ni Belansai si John pero hindi siya napuruan. Nagalit si Henry kay John dahil siya daw ang may kasalanan ng lahat at ngayon ay mawawalan siya ng isang magaling na tao. Gusto lang daw ni John makita ang anak niya pero pinagsabihan siya ni Henry na hayaan na ito dahil ito din daw ang ginawa niya dati kahit masakit. Dito malalaman natin na anak pala ni Henry si Selima. Sinabihan niya daw dati ang nanay ni Selima na sabihin na bumalik siya sa England. At ang masakit daw ay ang anak ng Sleeping Dictionary ay magiging Sleeping Dictionary din. Tama lang daw ito dahil ginampanan niya ang tungkulin niya.
At least I didn't kill anyone.
Sa sunod na araw, nilitis na ni John si Belansai, at kung mapatunayang sinadya niya ngang talagang patayin si John, ay mahahatulan siya ng kamatayan. Ayaw itong mangyari ni John kaya gumagawa siya ng paraan para malusutan ito ni Belansai, pero ayaw ni Belansai ipagtanggol ang sarili niya at gusto niya ng kamatayan. Dahil naguguluhan, ipinagliban muna ni John ang hatol at pinagalitan siya ni Henry dahil kailangan niya daw gawin ang tungkulin niya. Sa sunod na umaga, inaway ng ibang tribo si Selima at ipinagtanggol siya ni Henry. Mamaya, ipinagpatuloy na ang hatol at wala nang nagawa si John kundi hatulan si Belansai ng parusang kamatayan sa pagbitay. Sa gabi, papatakasin sana ni Selima si Belansai, pero naunahan na siya ni John. Niyaya din ni John si Selima na tumakas silang dalawa pero hindi siya pinaniwalaan ni Selima dahil pipigilan lang daw sila ulit. Sinabi naman ni John na mas pipiliin niya daw si Selima kesa sa isang bansa, lingwahe at kasaysayan. Nagkasundo sila na magkita bukas ng alas tres ng madaling araw sa daungan ng barko. Sa umaga, pinagalitan ni Henry si John dahil alam niya daw na siya ang nagpatakas kay Belansai. Kung hindi lang daw dahil kay Cecil ay ikukulong niya siya.
You're a bloody disgrace!
Sa ibang lugar, ginawa namang sleeping dictionary ni Neville si Selima kung ayaw niya daw makulong. Dinala siya ni Neville sa bahay niya at minamaltrato niya siya. Balik kay John, ibinalita sa kanya ni Cecil na buntis daw siya at ikinagulat ito ni John.
Mamaya, tumakas si Selima kay Neville at tinulungan siya ni Famous. Samantala si John naman ay nahuli ni Cecil na tatakas. Nagtampo si Cecil dahil akala niya daw ay mahal talaga siya ni John nung pinakasalan niya siya pero nagpapanggap lang pala daw si John. Ganun pa man, gusto daw ni Cecil na sumaya si John, at gusto niya din daw sumaya kahit na kung ito ay sa piling ng iba, kaya hinayaan niya nang umalis si John. Mamaya, dumating na si Selima sa daungan ng barko sa bayan at hinanap niya si John, pero wala si John. Pero, lumalabas na nahuli lang pala si John at pagdating niya ay hindi niya na naabutan si Selima. Agad naman siyang sinabihan ni Famous na akala daw ni Selima na hindi na siya darating at pumunta daw si Selima sa Dutch Borneo. Samantala, naabutan ni Henry si Selima bago makaalis sa ilog pero imbes na pigilan si Selima ay binigyan niya siya ng baril at hinayaan makaalis. Lumalabas din na alam pala ni Selima na tatay niya si Henry at dala-dala niya pa ang libro na regalo niya sa kanya dati. Gusto ni Aggie at Neville na sundan si John at Selima pero pinigilan sila ni Henry dahil mahal niya daw pareho ang mga anak niya at ganun din si Cecil, ayaw niya daw masaktan si John at ang kapatid niya. Pero pinasundan pa rin sila ni Aggie kay Neville. Samantala, umakyat si John sa bundok at naabutan niya si Selima. Pero, naabutan din sila ni Neville at naglaban sila ni John, at nang babarilin na ni Neville si John, binaril siya ni Selima pero sa braso lang ang tama niya at nang babarilin na ni Neville si Selima, pinana siya ng mga tribo sa malapit na ikinamatay niya. Tinanggap ng mga tribo si John at Selima, at simula noon ay dito na sila nanirahan ng magkasama.
Maraming salamat sa panunood. Like and subscribe my channel for more videos.